Hi guys! Happy Saturday. So karon diay no guys, we are going to go to the sea together with my brother and sister. Tara, tara sila. Hi, say hi. Pink tining tulong no, wala damuhan palihan jud ni. Kay bayan daw. Tunga. Sayo ha oy. Hello vlog.
Hello vlogs, mga vloggers.
Sayo kayo.
Ayun, ay donors ng sayo man.
Malibayo, blessing. Blessing. Ah.
Wala.
Okay. Kiwalan, adol ra.
Nag-vlogger ka no, imo ming i-video.
Laoy. <laughs> Arami te. Unsa ni siya? Hello, ano? We're here na guys. Actually, karon is sa taob kayo one point nine, eleven thirty. Pero awa, alas nuwebe pa karon pero hasang tauban na. So welcome to Passi Taytayan, Purok five, Bacolod, Lanao del Norte. Lamig na doon. Oh. Say hi. Hi. Nakataob. Oh, di mo pan ay. Init kayo no. Ganahan init kayo eh. No, magpagatpatan ta. O, chinilas na ko. Masan daw ang goggles para dili daw siya mo bugs. Dili na ko kuan ay igo. Isod. Pick up. Guys, uh, happy ta maka-cross sa bridge. Kasi Taytayan Bridge. So happy ta maabot sa sa tawag nila, kanang kahoy pagaspat. Layo layo layo. Hinay lang.
Ikaw na lang ako, brother. My sister-in-law. Anyway guys, ako lang siya nakabalo og salog, no? And I am proud kay naka, nakalahos na gyud, no? Taas-taas na biya. Walay batang guys, ako pinakapit sa batang niya. Wala ako may salog.
Guys, so karon magsugod kag adto sa ilalom. Matungkad pa dahil siya guys. Unya mga eleven, one point nine na siya. So adto ta sa ilalom.
Naghabang umang oy. Umang oy. Kuan.
Ubang ni. Likod sa ko. Ay. Ah. Guys, nakalingkod ta guys sa pagatpat guys.
Dili daghan ka.
Mm. Guys, mga unta guys, kigutom mi guys, ang pila pa ka minutes mi naa dinhi. Lingkod ko sa pagatpat. Mm. Na akong sister-in-law nagtindog kay makuan matungkad pa man. Mga untag cheese it guys, mo among balon og sandwich po then tubig. Then akong brother ang butang ahato. Nangita siya og isda. Nato siya pana no, gadala siya pana. Nandala siya pana, nangita siya isda. Mantag wala na nabasa ang bread.
Wala ra te.
Ah.
Ako kay gawas kay ni kulob na ang balunan.
Mm. So, but nawala anong akong brother. Ganina kay ako siyang giapas, ako siyang gi-videohan. Nice kay tao.
So, dili siya guys. Balas na ni siya guys, pero nagpagatpatan lang pero di na dapit unahan kanang gawas dira sa kanang bridge kana nice na gid din ha, balas na gina siya, lami kina siya sa kuan pamati sa kuan sa lami kina siya sa tiil.
Okay ra na. Okay ra naka-fence man pud siya.
Cheese it guys. Huh? Hi guys, wala nami sa pagatpatan. Naa mi diri sa kuan na kanang uh, balas na siya, kaning nice na gid siya liguan. Pero kung init kaayo, sakit sakit siya sa panit. Pero karon naa siya init pero dili kay siya sakit ang init kay dili man gyud siya tantong init pa. Hmm? So naa diri sa kani bitang beside the Pasitaytay, the bridge sa Pasitaytayan. Naglingkod. So ni siya. Dira nga part kani mo ni siya lami kay siya ambak-ambakan diri. Before kaning wala pa na guba ang bridge, daghan kay mga ligo diri diri mag manggibalon, manggiambak-ambak gani. Kani kani siya nga area. Karon kay gamay na lang mga ligo kay di naman siya ma ma-cross kay tungod sa mga guba. Kato na lang mga pwede ka mga maayo mosalom tabok.
May kay siya mo langoy. Ah, mayuhan na ni matag lalom oy. <laughs>
Ano atong ilalom? Atos gimingaw na kay ko atong ilalom mag-dive.
Jaybert, ayo ayo ako tiglok.
Mm, gusto man sa una, may makay tiglom sa una.
Saan ba? Ayo ko lawas ko balik sa ba?
Ulo mo gud pauna. Hindi anak. Dili ang lawas. Ulo ang pauna. Guys, kana ko katuig since high school, no? Gimingaw na ko og dive. Kanang tiglom gyud sa ilalom ba. Hadlok man ko kay I have a history man na kanang akong dunggan kay na kanang kan siya ba. Um na kuan buslot akong dunggan. So karon kanunay ko ato nagbalik ato sa doktor. So bawal daw ko maligo sa og dagat. Pero wala ko balik-balik sa doktor. Kaya man kag ulo, always sa doktor na basta gani na kanang mapilay ni sa tubig. Unang hadlok ko mag ilalom kay basin ba balik na ko na ako ang sakit sa dunggan. Sudlan feeling ako na dili pa siya totally healed na nose. Pero gimingaw na kay ko ilalom ay. Guys.
Ay, barko ganina guys. Tura layo na kaayo ko kaliyong.
Hey guys, nice kay kaliguan diri guys. Sabi. Ah. Guys, atong sunod na tong brother guys. Kumakuha pa siya og kuan guys. Ah. Gibasa pa siguro ni maayo always. Guys, ngano kabalo man mga toothpaste ang kuan? Ah, okay. Guys, tip guys para sa mga ah, sa tawag mga sparrow, tawag no? Tawag no? Sparrow guys. Sparrow. So kung magamit mo og goggles, you need to put some toothpaste no sa sulod ha. May matadapit para daw say what purpose? Dili mo fogs ang sa amin. So that is our tip. Sana po makatulong guys. Hello. Matungkad na? Ay, guys, matungkad na tayo. Yung kabalo da. Hindi, matusok atong tiilan. Ah, matungkad na kita guys.
Kaya kayo tayo matay.
Okay. Gusto pili okay. Tamang gigikan tamang diri. Hanginan. Ako kay ito sa hanap hanap. Ko dili ka na. Okay. Dili ko bata. Dili na.
Walay kuan, walay isda.